Masakit ba ang iyong likod? Tapos wala kang time, wala kang oras para pumunta sa mga masahista or manghihilot? Paano kung sabihin ko sa iyo na pwede mong gawin sa bahay or pwede mong hilutin yung asawa or anak mo na nandito lang sa bahay para mawala yung sakit at lamig ng likod mo? So, sa video ito, ituturo ko sa iyo kung paano maghilot ng likod at mawala yung lamig. Ayan, ako nga pala si JadesMar and welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay kung saan meron kang matutunan such as content creation, lifestyle motivation, at saka hilot. Ayan, so kung gusto mong matuto kung paano maghilot, watch this video until the end. Let's go! So guys, alam ko na minsan sumasakit na yung mga likuran natin tapos hindi natin alam kung saan pipisilin na part talaga at gustuhin naman nating pumunta sa massage or salon, medyo may kamahalan, tapos wala tayong sometimes oras kasi busy tayo from work, tapos paggabi na, pag pupunta pa tayo, may tendency na talagang malilate tayo sa pag uwi. Kaya sa video na ito, as what I've mentioned earlier, ituturo ko kung saan hilutin yung lamig sa likod para mawala na at mawala na yung parang sakit. Kasi sometimes guys, sumasakit yung likod natin na parang tinutusok-tusok. Dito ba yan banda? Dito yan siya banda. So ituturo ko sa iyo kung paano at saan hilutin talaga siya. So first, kailangan talaga na meron tayong mga oil para hindi rough yung likod. So una guys, dito, ano ba? Ana ba, ana? I-down. So makikita nyo guys, dito, ito yung sa Bisaya, pako-pako. So sometimes itong pako-pako, ito yung sumasakit eh. Di ko alam kung ano yung pako-pako sa Tagalog eh. So, ang gagawin lang natin guys, makikita na naman, makikita nitong ito yung spinal cord natin, di ba? So, ito yung spinal cord. So, at first guys, massage nyo lang paulit-ulit na ganyan. For ano, ayun, usab baba. For 1 minute, ganyan. So, after nyo guys na mahilot siya for 1 minute, dito guys, makita nyo naman tong parang ano dito, kung baga wing, no, or pako-pako. So, ito na yung ano natin, gagawin natin. So, kumbaga, subayon lang ninyo ni siya. All you have to do is just press this, follow this bone, like this.
Yan. Yan, ito yung siya. Para pag meron kayong napisil na parang may bukol, yun na yung mga hangin. At yung hangin na yun, yun yung nagpuproduce na sometimes meron uubo ka. So all you have to do is pisilin mo ng paikot, counterclockwise, sa loob ng 60 times. 60 times. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 26, 27, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Guys, disclaimer lang, nakadepende po sa likod na hihilutin nyo. Kung bata lang, pwede lang na 30 or 40. But make it sure guys ha, na yung pagpisil nyo, kaya nung tao na pipisilin. Tapos after niyang mahilot niya yan guys, dito, make it sure na kapain nyo muna, touch nyo muna kasi meron pa yan eh. After nyo ma counterclockwise, all you have to do is pisilin niyo yan siya pababa. Ayan. Pisilin nyo para makita nyo. Diyan pa rin sa may pako-pako guys ha. Hindi ko alam ang Tagalog ng pako-pako eh. Yan. Kasi yan ang yung sumasakit eh. So likod lang ng bata tong hinihilot ko ngayon. But pwede to sa bata, matanda, babae o lalaki. So kung ano yung ginawa natin dito guys, dito sa left, gawin din natin sa kabila. So kapain muna natin dito. Ayan, nakita ko na yung bukol, yung hangin. So counterclockwise pa rin. At same pa rin, 60 repetition. So after 60 repetition, since bata lang ito, hindi na talaga natin gawing 60. Yung ginawa natin dito is from here, pisilin natin pababa. Yan. Kasi dito yung sumasakit guys, parang tutusukin talaga to dito eh. Ito mga dito na mga part. Yan. Pwede ninyo pisilin pa pababa, pwede din paakyat. Depende na yan sa inyong preparation. At least mawala yung hangin sa likod. Tapos, after nyan guys, all you have to do is balik. After natin sa pababa, pataas na naman.
Sarap nito sa pakiramdam. Kaso, pag ako pag sumasakit yung likod ko, pinapaapakan ko lang sa mga batang to. Uy, sabo eh. Tapos diri pod. After nyan guys, dito. Dito na part, dito, pisilin nyo din. Dito din na part, pisilin nyo din. At saka dito. Mga dito talaga. Yan, dito. At saka dito. At saka guys, ang sumasakit lang naman talaga is yung dito. Dito lang talaga natin. So all you have to do, after nyong ma-counterclockwise, tapos ganyan, ganyan, ganyan din guys. Yan. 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 Yan, nakautot na.
<laughs>
So, ayan guys, yan lang din. Tapos, since paghilot lang ng likod, pagpawala ng lamig ang content na ito. So, sa next video, if may mag-request kung paano hilutin yung may ubo, is gagawan ulit namin ng content yan. Ayan, so for more videos, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan na ikaw ay mag-like, i-hit mo din yung notification bell, comment, at para updated kayo sa mga bagong video na aking gagawin. So comment mo kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito. Thank you so much guys. Bye!